Magandang umaga mga idol. Dito ako sa aking mga pananim, no. Pinuntahan ko kasi umulan kagabi. Tingnan ko kung nakatikim pa ng saktong tubig ulan. Ito yung aking mga pananim na talong. Nag-intercrop ako dito ng lakatan na saging. Yung bunga ng talong nasa ano na, nasa lupa. May mga malalaki na ng talong. Ito, pwede nang i-harvest. So parang nagagalak yung mga pananim kong talong dito. Nakatikim ng tubig ulan kasi ilang araw na walang ulan dito sa amin. Yung mga lupa na bibiak na. So ngayon basang-basa yung lupa. Oh, bumalik sa pagka-green yung dahon ng ating tanim na talong. Last month parang mamamatay na, nag-yellow na yung dahon. So magpasalamat tayo sa Panginoong Maykapal, no? Dahil binigyan tayo ng tubig ulan. So dito may talong din sa gilid ng koral. Tapos may tinanim din ako na saging saba. Tapos may tanglad. So, dito sa labas, tanim din ako ng papaya. 10 puno ng papaya dito. So ito yung tinanim ko sa area na to. Tapos may malaki ng puno ng mansanitas. Doon tayo sa kabila mga idol. May tinanim din ako doon na talong sa gilid ng bahay. Sa gilid ng koral ng bahay namin. May tinanim ako na ito papaya, pero malapit nang mapatay.
So dito may papayang bago tinanim ko. At sa gilid, ito yung talungan. Ilang beses na rin ako nakaharvest dito. So doon naman sa kabila mga idol. So tingnan natin yung tinanim kong okra doon. Tumubo na yung iba. Dito may tinanim ako na sitaw. Yung sitaw kailangan na ng healing up kasi umuulan tapos lumalaki na sila, kailangan na i-healing up. Dito yung okra at saka atsal. So, tumutubo na yung okra. Yan yung okra. Tapos sa gitna niyan, yung atsal hindi pa tumutubo. So ito yung area to mga idol. So yun lang, magandang umaga po sa ating lahat.